Your Honor, hindi po. Okay. So ang ibig sa makatweet, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito ng uh, dito sa 18 congressmen na binanggit nyo. Dahil ito ay eh, natuloy yung bigayan. So yung mga failed attempts na kumuha sa hindi mo sinama dito. So bakit nung, naka, anong pinaka, nung nakaraang, anong pinagkaibang nakaraang administrasyon at uh, sa kasulukuyang administrasyon? Bakit ngayon eh, tila bumigay ka na sumama sa sistema nila. Ba't nung nakaraan, eh, kaya mo naman pigilan na sarili mo na magbigay? Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon? Uh, dati po kasi, nung mga uh, nakaraang tatlong administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit madisqualified ka ng isang daang ulit, wala pong tinatawag na uh, three-strike policy. At Patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong DPWS na takot silang sumali ng sumali sa bidding dahil mapablocktis si sila pag tatlong ulit silang na-disqualified. Kasi may department order po na tinatawag na three-strike policy. Okay. You've been a contractor since 2003.